Minutan.
Good morning! At nandito po tayo sa Barangay Guiset. Nakikita po natin ha, na ayos po yung kalsada rito. At uh, ito po ang groundbreaking. Ah, panibagong groundbreaking. At dito po sa Barangay Guiset, nakikita po natin si Mayor. Kasama po ang Barangay Treasurer at ang pinakagwapo po sa lahat, ang kanilang engineer. <laughs>
Kasi, Konsyal.
Kagawad.
Aha.
Konsyal.
At si, ayun ako, dito po ang konsehal. Ayan, at si ang kontakto, si Kuya Sol Palomo. Mayor, good morning!
Good morning po.
Ayan, so gaano kahaba po ito?
Ah, ito po ay may haba na three hundred meters at five meters wide.
five hundred, three hundred meters long, five, uh, five meters wide.
three hundred.
Ay, so tuloy-tuloy po ang uh, pagpapagawa ninyo ng mga kalsada dito sa ating bayan. Ano po?
Opo, tuloy-tuloy po ang pagpapagawa natin ng Farm to Market Road at ang mga proyekto pong ito ay inumpisahan ni uh, Mayor Boyong Boying Dizon at pinagpapatuloy po ng inyong lingkod, Doc Lito Galapon.
Ayan. Ah, uh, pwede po ba may mabanggit natin, uh, saan po ba nanggagaling po yung pondong ginagamit para sa pagpapagawa ng mga kalsada?
Uh, galing po yan sa twenty percent Development Fund po ng ating bayan.
Ayan. At uh, ito po ay uh, itinatakda ba ng Office of the Mayor?
Ah, pinaplano po yan at uh, pinagpaplanuhan po yan.
Paano po?
Tinitignan kung sino-sino ang barangay na dapat na tulungan po. Pinag-aaralan po ng, ng, ng uh, municipal planning po.
Ayan, ang municipal planning. Okay. At uh, kausapin natin si Konsehal, si Kagawad.
Apo.
Ah, Kagawad, ano po pangalan niyo, Kagawad?
Uh, Kagawad Rolito Kabi, sir.
Ayan. Ah, marami pa bang mga pagawain kalsada dito sa barangay?
Eh, marami pa, sir. Uh, ito po ay mahigit pong uh, three kilometers po ito from to Market Road to Tandok.
Ayun. So, so tuloy-tuloy lamang ang uh, pagsasabit po ninyo ng request sa ating mayor.
Opo, uh, tuloy-tuloy po. Tuloy, uh, tapos po pinapalo po ni A B C Kapitan Agap ito.
Ayan. Okay. Kasama niyo rin po ang treasurer, ano? Ah, ano po pangalan niyo, Tres?
Ako po si Teodoro Gakusan po, Barangay Treasurer ng Barangay Guiset po.
O, ano po masabi niyo sa proyekto ng ating uh, punong bayan?
Nagpapasalamat po kami ng marami kay Mayor Doclito Galapon dahil pinagpapatuloy niya ang naumpisan po ng ating dating Mayor, Boyong Boyong.
Boyong boyong.
Tapos malaking bagay po sa amin ito, lalong-lalo na po yung mga magsasaka na nanggagaling po sa bukid para mailabas nila ng maayos ang kanilang mga inaani po.
Okay.
Para maipunta sa mga buying station, mabenta nilang ng maganda, hindi po mai-stock sa bukid. Kasi kung minsan po na-stock sa bukid, mahirap ilabas, bumababa po ang presyo.
Ayan. So, malaking tulong sa mga magsasaka.
Malaki po, talaga pong sobrang nagpapasalamat kami ng marami.
Ayan. Okay, at si, si Kuya Sol.
Palomo, ang ating makakapanayam naman. Ah, Kuya Sol, naitanong ko kahapon doon sa Beyonce kung gaano katibay yung ginagawang kalsada. Ang tanong ko naman po sa inyo, ah, gaano katagal ang tibay ng mga pagawaing kalsada na ginagawa rin po, po ninyong kalsada?
Matagal po, habang buhay po siguro tayo, andiyan pa rin yan. Kaya lang, siyempre, hindi natin alam kung maganda po.
<laughs> Yan ang, yan ang maganda, no? Oh, pero yung ano, sa, ah, ito five meters to.
Para lang makura na madaanan.
Pwede ba rito dumaan yung mga, ano, mga ten-wheeler trucks? Pwede daanan?
Pwede po, kaya lang, kaya lang pahinugin po muna natin, may curing period po kasi yan eh. Kaya lang, napepwersa po kasi kuminsan, eh, pag nakatalikod po tayo,
Ah, ah, okay. At tanongin din po natin. Ah, ah, ayaw na. <laughs> Mayor, baka meron ka nga mensahe sa mga kabarangay natin dito sa Barangay Guiset.
Uh, ang mensahe ko po sa mga kabarangay natin sa Barangay Guiset, magkaisa po tayo, magmahalan tungo po sa lalong ikaunlad ng Barangay Guiset. At siyempre po ang Sangguniang Bayan ng Guimba sa pamumuno ni uh, Vice Mayor Diane Beltran at mga konsehales at ang inyong likod po, Doc Lito Galapon, ay laging nagmamahal po sa inyo. At uh, idugtong ko na rin po na ang Kapitolyo po natin sa pangunguna ng ating Governor Oyie Umali at uh, Vice Governor Doc Anthony Umali ay andyan lang ang kanilang pagmamahal at malasakit at tiyak ko po yan, hindi kayo nakakalimutan ng ating probinsya po.
Salamat po.